So hello guys, Heto po yung ano, yung salagubang na sinasabi ko po, yung ito, beetle. Kung binarang ka, ganito po yung makikita mo. Sensya na tayo ito sa ano. Yan, ganito po yung itsura niya. Yan. Beetle eh. Yan, itim na may pakpak at saka ulo. Pag may nakita kayong ganito sa bahay nyo guys, ito yung bahay namin. Yung harap. Yan. Tinda, nagkalat lang ng aso eh. Saka yung ano. Eh, yan. Pag nandito yan, nakita nyo sa bintana or sa pintuan sa bahay nyo, sigurado po talaga guys, binarang kayo guys. Search nyo sa Google yung mga gamit sa barang. Pag may nakita kayong ganito, balik ka dun sa inutusan mo. Inutusan nilang yung ganito. Then, bakit siya lilipad dito sa bahay mo na marami naman, malawak naman ang ano eh, kagubatan eh. Yung mga lugar, yung mga areas, mga puno, bahay, pero mga kagubatan. Pero bakit mo siya talaga pumupunta dito na sinasadya? May iba na brown, light brown. Ito itim talaga siya. Pero for educational purpose lang, ito talaga ay <laughs> ginagamit nila ito. Ito po ang ginagamit. Yan. Ang iba nilalaro nila, pero isa totoo lang, sinasabi ko lang po ang totoo na itong ganito, sigurado talaga. Naglilinis ako kasi makalat ang aso eh. Pero ang totoo po talaga guys ay ito po talaga ang sinasabi ko po. <laughs> Ito talaga. So ang gagawa nito is magtitingin ka nito o may ginagawa ka, mawawala yung isip mo at maraming gagawin. So lahat ng bagay spiritual naman eh. Pero ito talaga, meron talaga yung purpose. Basta may ganyan kayo araw-araw diyan sa bahay nyo, kada buwan or kada araw, basta may ganun. Bago na ito yung paa ko, naging trahedya ito. Pakita ko lang ha. Yan, paa ko po. Wala na talagang kuko yan. Yan oh. Wala talaga yung kuko. Tinanggal ko lang talaga for this video purpose. Talaga. Linisan ko to mamaya. Wala talagang kuko yan guys. Dito yan in-slice oh. Yan. Sa ingrown. Sa ganito sa paa oh. Ganito. Dito sa gilid. Yan. Yang paa ko, ganun talaga yan oh. Wala, tinanggal na talagang kuko. Compare natin dito ang dalawa. Yan. Oh, wala talaga no. Tinanggal talaga yan guys. Bago na ganyan ang paa ko, dami ako nakita ang ganyan. Then, pinatotoo ko lang po talaga na Delikado talaga yung ganyan guys. Pag makita kayo ng ganyan sa bahay niyo, oh, mag-ingat-ingat ka na. May puro kamalasan talaga yan. Mga lipad hangin or barang or mga sumpa. Wala naman ganyan dati eh, sa dating nakatira dito eh. Kami lang talaga, may mga ganyan talaga guys. Yon. Pag hindi nyo talaga yan iaano, meron talaga yan. Itatapon ko lang to. Ewan ko lang anong gagawin dito. Basta, protection lang talaga, pagdarasal. At meron po talagang ganun. So, panilinaw linaw ko lang ha. Yung may up pa ah, then madikit to eh, paghahawakan to eh. Pero hindi ko lang to hahawakan. Si delikado talaga to. Hindi ko to hahawakan. Yung parang ganito na nahihina sa bahay nyo. Ako, mag-iingat ka na kayo. Pinaalam ko lang po. Thank you guys.